Guys, ngayong umaga guys, punta ako ng bahay ng nanay ko kasi merong ngayong araw ay mag-harvest ng mango, mangga guys. Oh, ito guys, oh, nag-harvest na sila ngayon guys. Oh, ito guys, marami ito guys. Yung mas mataas ito guys, gamitan mo ng sibot. Oh, ito guys, oh, mataas ito guys. Marami ito sa mataas. Hindi mag-akyat ang aking kapatid sa aking ina. Oh, ito guys, oh. Oh, marami ito sa taas guys. Oh, ito ang nangyari guys, oh. Marami itong bunga guys. Ngayon guys, harvest ito guys kasi malapit na ito ma-yellow guys. Ang iba guys, merong yellow na guys. Ito guys, marami itong mangga ngayon guys. Malaki ito guys. Ang iba ito guys, bibinta guys. Ang iba hindi ibinta kasi ikain lang ito, ibigay ng kapitbahay, yung mga taong sa aking mga kapatid, yung kapatid sa aking ina. Guys, ito guys, oh, ito ang aking nanay. Punta ko ngayon, tulungan ko. Ito guys, oh, merong yellow na guys, mga mango. Ito guys, oh, marami ito guys, oh. Yung sibot guys, hindi yung mabilis guys kasi malaki itong mangga guys. Oh, ito guys, oh, harvest na yung kapatid sa aking ina. Oh, ito guys. Oh, ito ang nanay ko. Oh, itong mango guys, oh, mangga. Marami ito guys. Yung sa taas hindi pa naakyat kasi mataas. Oh, ito ang kapatid sa aking ina. Oh, ito guys, oh. Oh. Oh, ito guys, sa mataas pa guys, hindi pa umakyat kasi mataas ito guys. Manghanap ng bata yung umakyat sa taas, hindi yung malaking tao kasi maraming bunga sa mataas guys. Baka mabagsak. Oh, ito guys, oh. Marami ito guys. Ngayong araw guys, i-harvest to ngayon guys kasi merong ibon pupunta dito. Yung ibon malaki, pupunta dito araw-araw kumain ng minggo. Ito guys, oh. Oh, marami nito guys. Ang iba guys, hindi pa na harvest kasi mataas pa ito guys. Ito guys, oh, pakita lang ko sa inyo guys. Oh, ito na harvest na ngayon guys sa yung, oh, ito guys, oh. Oh, marami ito guys. Yung iba guys, tuwa sa loob ng bahay ng nanay ko. Ilagyan ng tubig para madali ma-yelo guys. Mahinog.